Hi guys! Ngayon guys, mag-iinit ako ng batchoy. Ito ang almusal ko guys, at saka Skyflakes. Buksan na natin ang ating microwave. Tapos ito guys yung ating takip. Tapos start na natin. Ayan guys. Tapos ito guys, nagluluto naman ulit ako ng champorado. Ayan guys. Ito na guys yung aking almusal ngayon kasi guys, naglalaba ako sa taas, iniwan ko muna siya. Sabi ko nakaramdam akong gutom. Ano na siya guys, mag eight thirty na guys. Ayan, eight thirty na. Ayan guys. Eh sabi ko nakaramdam akong gutom guys, kakain muna ako ngayon. Ayan guys, naisampay ko na rin yung uniform ng apo ko. Tapos ayan, nagtitiklop ako guys habang nakasalang yung washing. Ayan guys. Ayan na siya guys. Babalaw na ako. Laba muna ako guys kasi almusal muna si Manay. Guys, tapos na ako maglaba. Ayan. Alauna na guys. Ayun, tapos yung isa na lang na binibake ko guys. Ayun. Ayan na siya. Ito na, nakasampay na ako. Ayan pa rin yung tubig ko guys. Pero kada laba ko guys, sinasalin ko sa sa ano sa washing yung tubig. Kaya bago rin na bago rin ang lagi rin bago ang tubig dyan na nakaipon. Ayan siya guys. Yung isa luto na. Hi guys.